Then ito, parang mga tasir.
Itong ating chihuahua is isang male, isang female.
Eh, pero chihuahua to ha. Oo.
Ito yung female.
Isang, yan, ang liit no. Ilang buwan na to?
2 months na yan.
2 months na to?
Oh, lakas nga kumain ng bundat oh.
Oh, oo nga no. Uy, ingat-ingatan mo yung <laughs> pagkain mo.
So, oh, hindi.
<laughs>
Kinakain ko lang. Nagulat ako na ubos nila eh.
Oo nga, grabe oh. Ang cute. Yes, baset.
Mga baset.
Baset, yan lang talaga.
Ayan, sarap ng tulog nila.
Yan.
Ayan, puro babae po available natin sa baset.
Ah, babae. Ano, ilang buwan na to, Ate Rose?
Ano na to, 4 months na po sila.
4 months.
Tapos, ano, updated din po sila sa bakuna.
Mm.
Tapos ito mga choco saka liver and white. 6K na lang din. Ayan, choco.
Ay, parehas na lang din.
Oh, lalaki to naman to ha. Ayan, liver and white, lalaki rin.
Ang ganda, oh.
6K na lang yan. May vaccine and deworm na rin, wala lang papers.
Ah, okay.
Tapos
Tawag ito, sir? Anong breed to? Yorkie. Yorkie saka? Ah. Ilang buwan na to, sir? Dalawa. Wala natin din nagkita.
Oo nga.
Okay, good morning, Sir Alfred.
Good morning.
Ito yung pumupunta tayo sa ano, 'di ba?
Wow.
Antipolo, sa Bocaue.
Wow.
Okay.
Sa ano, Grotto.
Grotto, no? Oh, dito ka ngayon kasi may sasakyan to si Sir. <laughs> Ano eh. Okay, ano meron kayo dito?
Itong American Shorthair natin.
Ah, American Shorthair to. Yan, oh.
Dalawang male.
Male.
Tatlo yan, nabili last week yung isa eh.
Last week. Oh, congrats. Ilang buwan na to?
Going 7 months.
Going 7 months. Ay, malapit na rin. Ganon din yan, parang aso din eh, no? Within 8 months, nagpo-first hit din sila. Ah, okay. Magkano ano mo rito?
Kaso yan, parehas na male yan.
Pares male. Magkano ano mo rito?
10K.
10K.
Negotiable yan.
Negotiable pa. Then ito, parang mga tasir.
Itong ating chihuahua is isang male, isang female.
Eh, pero chihuahua to ha. Oo.
Ito yung female.
Isang, yan, ang liit no. Ilang buwan na to?
2 months na yan.
2 months na to?
Oh, lakas nga kumain ng bundat oh.
Oh, oo nga no. Uy, ingat-ingatan mo yung <laughs> pagkain mo. <laughs>
Oh, hindi. Kinakain ko lang. Nagulat ako na ubos nila eh.
Oo nga, grabe oh. Ang cute.
12K ito, negotiable.
Grabe, 12K.
May mga vaccine na rin siya.
Ay, mga vaccine na rin. Oh, grabe oh. Ang liit.
Ito ang male.
Mm.
May ano siya, may
Oh, ang ganda no. Parang ano, parang sa India.
oo nga eh, sabi ko nga eh.
<laughs> Ayos ah. Magkano yan?
Same naman.
10,000. Pero mura na rin.
Negotiable pa rin naman.
Mura pa rin.
Mura pa rin ba?
Oo, mura pa rin yan.
Oo.
Ang ganda eh.
Chocolate pa.
Oo. Ito makatingin na to.
Ito, parehas na puro male siya.
Puro ito mga ano mo, husky.
4 months. May mga vaccine na yan.
4 months.
Tsaka mayroon na rin siyang, ano, anti-rabies.
Anti-rabies.
Ah, alagaan na lang. Yun, oh. Ilang buwan na to?
4 months na rin.
4 months na. Ah, matibay na. Magkano ano mo rito?
10K lang.
10K lang din. Okay.
Negotiable naman tayo lahat.
Naman. Taga saan ka, sir?
Valenzuela.
Valenzuela. Yan, oh. Number mo, sir?
0975-378-566.
FB account.
Facebook account ko, Alfred Francisco.
Mayroon ako nun.
Ayun.
<laughs> Na-save ko yon. Okay. Kontakin na lang yung si sir sa FB account niya. Message niyo sa cellphone number niya.
Pad ako isa dun eh.
Uy, may pagka. Yung isa na yan, no?
Yung nasa ilalim ng kulay, ano.
Yon. Yan.
With papers din yan.
Ah, with papers. Babae yun. Ah, lalaki.
Lalaki.
Magkano yon?
15 yun, negotiable naman.
Oh, may papel naman kasi.
Maganda yung papel.
Oo naman.
Dito ata.
Oh. Yun, oh, PCCI. Yun, oh. May mga red, may mga green.
Puro red mark yan.
Champ talaga siya. Yun. Mura na sa 15. Negotiable pa naman, di ba, sir? Okay. Yan, maraming salamat, sir.
Maraming salamat po.
Oo, now time no look, sir, no? <laughs> Okay, thank you, sir. Thank you. Okay, good morning, guys.
Good morning!
Good morning. Ayan, oh, nasa Patero si, ano, yes, Baset.
<laughs> Ito, meron tayong mga bago dito. Mga basset.
Baset, yun lang talaga.
Ayan, sarap ng tulog nila.
Ayun.
Ayan, puro babae pa available natin sa basset.
Ah, babae.
Puro babae.
Ilan buwan na to, Ate Rose?
Ano na to, 4 months na po sila.
4 months.
Tapos, ano, updated din po sila sa bakuna. Ayan, bigay natin sa kanila is 15,000 nego pa.
15,000 negotiable. Okay.
Negotiable pa.
Okay. Then ito, lagi na kaya.
Oh, ito tulog ng tulog. Oo.
<laughs> Eh, ano to?
Sa ating, ano, German Shepherd.
Ah, German Shepherd.
Yes. German Shepherd natin, 2 months na po siya. Ayan, updated din po sa bakuna.
2 months.
Bigay natin sa kanya 13,000.
13,000.
Nego pa po.
Babae, no?
Babae.
Babae. Okay, ito, yung ano to, no?
Yes, Chinese Shar-Pei.
Chinese.
Ayan, sa Chinese Shar-Pei lalaki, 4 months na mahigit. Ayan, bigay natin sa kanya is 7,500.
7.5.
Yes, nego pa po yun.
Negotiable pa.
Yes.
Oh, yung golden.
At ang ating golden lalaki. Ayan.
Yan.
Lalaki, updated din sa bakuna. Bigay natin sa kanya 13 din.
Ay, updated na. Okay.
Yes.
Negotiable pa yun, no?
Negotiable pa.
Ito, baset din, no?
Ayan. Yes. Mga kapatid din ng mga baset.
Ito, mga babae din, no? Yung kanina, yung mga baset.
Yes. Puro babae sila. 15,000.
Okay. Shoutout tayo sa mga buyers natin.
Ayan. So, mga shoutout sa ating mga ano dyan, mga subscriber natin dyan, at mga bibili ng mga puppy. Ayan, shoutout sa inyo.
Okay.
Ayan, pumunta lang kayo dito sa Pateros. Ayan, Sabado Linggo, open po dito.
Oh, yun. Ah, Sabado Linggo.
Yes, Sabado Linggo.
Okay. Sige, maraming salamat, Rose.
Thank you so much.
Good morning, Sir JC.
Good morning, mga kamusta boy.
Yes.
Good morning, Boss Gilbert.
Yes, nasa Pateros tayo ngayon. Okay. Shih Tzu.
Ito, Shih Tzu tayo, 10 months old.
Ah, 10 months na to. Proven na to?
Wala pa, virgin pa to, babae.
Ah, wala pa. Virgin pa. Pwede na.
Oo.
Ito pinakamaganda. Second hit niya.
Ito, 10 months old, babae, Virginian. Kompleto bakuna niyan, wala lang siyang papers, bigay ko niyan 7.5.
7.5.
Negotiable yan, mahogany.
Ang ganda ng kulay. Saka pinakamaganda, boy, na pag magse-second hit siya, yung talagang ano, mga anak, agom na.
Oo, oo. Naka-groom na rin, naka-groom na.
Sobrang likot.
7.5, negotiable pa.
7.5.
Tapos dito tayo sa Beagle.
Beagle.
Ayo. Sa Beagle natin, eto.
Beagle. <laughs>
3 months old, dalawa bakuna niyan.
Dalawang bakuna.
Dalawang lalaki na lang available. Dito, bigay ko na lang dito, 6.5 isa.
6.5.
2 times vaccine na to.
Okay, alagaan na lang.
6.5 lang isa, oo.
Then, mga Shih Tzu mo.
Tapos, Shih Tzu na mga 2 months. Dito, available natin. Isa lang ang babae, apat dyan, puro lalaki.
Oo, ito liver nose to ah.
Oh, ito lalaki, ito yung lalaki, babae natin. Ayan, yung brindle. Ayan, babae.
Brindle.
No? Bigay ko lang dito, 6K.
6K.
Oh, 6K na lang to.
Okay.
Tapos, ito mga choco saka liver and white. 6K na lang din. Ayan, choco.
Ay, parehas na lang din.
Oh, lalaki to naman to, ha. Ayan, liver and white, lalaki rin.
Ang ganda oh.
6K na lang yan. May vaccine and deworm na rin, wala lang papers.
Okay.
Tapos, isa na lang yung German natin. Kasi yung isa reserve na eh, oo.
Isa na lang. Reserve. Ilan to, sir?
Lima yan eh. Isa na lang natitira.
Talaga naman, oh.
Oh, isa na lang natitira. 2 months old, walang papel, may vaccine na lang deworm. Bigay ko lang yung 13K, negotiable pa.
Okay, ayos.
Basta mga subscriber ni MuztaBoi, yan. Message niyo ako, bawasan natin. Basta discounted tayo sa lahat ng subscriber ni MuztaBoi, yan.
Yes, salamat, salamat. Okay.
Basta subscriber ni MuztaBoi, PM niyo ako. Pag-usapan natin ang presyo, ayan.
Okay, pet transport mo.
Sa pet transport, pwede tayo north to south, pwede natin delivery. Tapos, sa lahat ng magme-message, or kontakin niyo ako sa 0910-133-9194.
Okay. Then at Okay, maraming salamat.
Kuya JC, ayan. Thank you, MuztaBoi.
Thank you.
Thank you, Boss Gilbert.
Okay. <laughs> Okay. Good morning, sir. Meron ka mga tawag dito, sir? Anong breed to? Yorkie. Yorkie saka ilan ba na to, sir? Dalawa. May mga vaccine na to, sir, no? Meron. Uy, may ano. Yun. Magkano to, sir?
10,000.
10,000 lahat na to. 10,000. Taga saan kayo, sir?
Sa Makati.
Taga Makati kayo. Ah, okay. May number kayo, sir? Ano po number nyo? Para ano? Ah, ito. 0917-850-9280. Yan. May FB account ka? Okay na to. Anong FB account nyo?
Ernie Jonaldo.
Jonah, ano profile account mo doon? Ah, ikaw mismo. Okay. Yan, oh. Kontakin na lang nyo sa cellphone number si sir at i-message nyo sa FB account niya. Okay. Maraming salamat, sir. Thank you.